Kape. Yung kanya is kape. <laughs>
Ano yung kopi ko brown?
Uwi ko lang nyo, kanya.
Hey, start!
Kalawang, kalawang yung kanya. Oh, tingnan nyo, may may kwan dyan, may dalag dyan, hindi pa lumalabas.
Hindi makahinga.
Kaya kumukulo, idol.
Uh, ayan, gagawin natin ngayon, magpapalit, ay, ikukuhan mo natin thermostat saka water pump.
Kaya kumukulo.
At lilinisan natin yung radiator, running water. Yung tumatakbo na, tubig, running water.
Ra, tumatakbo na ng tubig.
<laughs> Running water, oh. Tanggalin natin yung kape. Ah, lagyan na, eh, dapat puro lang to, no?
Ako, puro dapat yan.
Oh, yung itim lang.
Itim lang.
Mm, yan.
Puro lang.
Yun na, meron na pala dyan, Randy, oh.
Barako lang, barako.
Ayan, Hyundai Santa Fe.
Pasalin mo dyan sa mucho. <laughs>
Sige, idol, pakipatay na. Ah, nakita naman na ng mga people.
Idol, kaya pala bulok yan, ano?
Oh.
May nagkukross.
<laughs> Okay.
Ayan guys, Santa Fe. C R D I yan, pap.
Ah, Hyundai Santa Fe. Ah, dito kami, oh. Ayan.
Yan, C R D I.
Sir Ben, Sir Noel, si Jason. <laughs> Shout out sa... Ayan, si Pong, bagong... Ay, sige, sige.
Bago salta.
Bagong panganak.
Hindi, bago, ito, naka, nakakwento na umangat yung position niya eh.
<laughs>
<laughs>
Ngayon, ano natitira, idol? Yung e-bike na lang.
Uh, mga, hindi, mga kuhan doon, E G R na siya. Ang dami kay E G R niya, araw-araw mo.
Oo na.
Dumadaan sa kanya, E G R, valve cover, dumadaan.
Dumadaan lang.
Dumadaan lang.
Uh, kopi ko. Ayun, oh.
Mga kabulwak.
Oh, mga ko, kopi ko blanca.
Sarap guys. Lap, lapot pa guys. Ano?
Oh.
Mainit pa yung kape, guys. Tinapay na lang kulang. <laughs>
Ah, sige, sige, gagawin natin mamaya is running
Tasty na lang, Brad.
Tasty.
Mga kulang.
yung oh, running water.
Ito tasty.
Yung mga tumatakbo na tubig ang ilalagay natin dyan.
Ito na.
Ah, sige.
Para lumabas. Para lumabas yung dalag, idol.
<laughs> May dalag sa loob. Yung kalawans, ilalagyan natin ng hose. Hose, tubig, water. Habang umaandar, nirarunning waters. Ayan. Ito yung dati niya. Oh, at ayun pa yung kan, yung lumalabas. Hanggat naging maputi yan, pag hindi maputi yan, hindi natin titigilan yan. Ang dami, no? Eh, wala na. Sige, start mo ulit!